Ito, GP2. What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, short video lang po ito. Andito tayo ngayon sa 01 Moto sa Parañaque, main branch nila. So for today's video, nakapag-decide na ako. Mag-avail na tayo ng pangkontrabida na motorcycle pipe para kay Anchor, Honda Click natin. So dito tayo ngayon sa 01 Moto para magpa-install na tayo ng Villain 370 carbon. Samahan niyo ako, let's go!
Dito sa 01 Moto, ikaw ang number 1. So andito tayo ngayon sa main branch nila dito sa Parañaque. Sila lang naman ang number 1 dealer dito sa Pilipinas ng Villain Exhaust. Mga full exhaust yan mga idol. Mapa big bike man, scooter or underbone. Kung kailangan mo ng helmet, meron sila niyan. At marami ka ring choices na nakadisplay dito. Ipapakita ko lang sa inyo ang mga sample accessories na nakadisplay dito sa 01 Moto.
So ang gagawin natin mga idol para ma-pairs, ang gagawin natin, kunin natin yung dalawa na pumayag naman si Boss Miguel, Sir Miguel, na i-pair natin sa motor kung anong medyo mabagay, kung anong maibigan ko dito sa dalawa, itong dalawang kulay na to. Sa part na to mga idol, itong mga Villain na pangkontrabida nila, ay ito yung pang big bike. So ito sana bibilin ko, GP2, kaso naubusan na po for Honda Click. Malas lang. Ayan, yan, ito po yung pang big bike. Sana all my big bike. Doon naman sa banda na yun, ito yung mga pang scooter. Dito naman po sa 01 Moto, no need to worry naman, hindi ka ma-stress pag naghihintay ka kahit medyo matagal minsan. Pag maraming customer tulad nito, ngayon medyo marami talagang customer, pero hindi naman ganoon katagal. Kasi naka-aircon po, may waiting area doon na may aircon, may TV, may tubig, kape, panalo.
So ito na natanggal ang stock natin mga idol. Yan, 2 taon din ang serbisyo nito. Pero pwede naman natin ibalik to anytime. Pag nagsawa tayo sa medyo maingay. Pag nagalit na ang kapitbahay.
I-ano mo.
Pag GP2 kukunin natin. Pag GP2, 5.2. Pag Villain, 4,000.
All in yan, sir, ah, pero ito 4.8 lang. Ito 3.5.
Oo nga, all in na. Kasama kabit. 4,000 versus 5.2. Kasama na kabit niyan mga idol. 4.8 kasi yung Villain 2, tapos 3.5.
Naka-sale lang talaga to, sir. Pero dati talaga itong 4,000 plus 400 labor.
Nakasale kasi ito.
So 4.4 to dati.
So mga idol, ito na at nakapag-decide na ako, ito na yung ilalagay natin. Hindi na si GP2. Kasi naubusan talaga sila ng stock. Kasi itong GP2 nila na natira ay pang big bike po ito. So pwede naman siyang daw ilagay sa click, pero design siya pang for big bike. Kasi yung GP2 nila na for click ay sold out na, out of stock na sila. So wala na yon yung pang click nila ng GP2. So para hindi ako kabahan, ito na lang. So ito po yung bago nila, ito yung brand new na ilagay, kakabit na natin. Hindi. Display po yung tinesting natin kanina.
Ayan yung brand niya, sir.
So ito na po ang ilalagay natin. So okay sir, goods na yan. Yan, medyo maiksi siya. Ito naman yung GP2 kanina, mahaba siya. Mas mahaba siya dito. So itong GP2, next time natin bibili yan pag may big bike na tayo. Mangarap muna tayo ngayon. So maganda dito mga idol, naka-sale kasi ito ngayon. So dating mga around 4,400, ngayon 3,500 na lang po. Plus 400 na pang bayad sa labor. So magiging 3,900 lahat. Kasama na ang kabit sa ating Villain 370 carbon Lodi Nax. Itong full exhaust system niya idol ay free na po yan sa 3,500 na price. Ito siya, ito. So yun na mga idol, tapos na tayo. Yun! May bagong tambucho na si Anchor. Ito yung may silencer. Yan. So yun po ang wala, ang may merong silencer. So ngayon subukan naman natin tanggalin ang silencer. So madali lang naman po siyang tanggalin kasi allen lang ang katapat niyan. Numero 5. Ayan. Ito na ang Ayos. Panalo sir, pang mayaman.
Okay na yun, sir.
Ayan na muna sir. Oh. So <laughs> alis tayo ito lang muna. Walang silencer lalagay natin. Sir, wala namang huli sa LTO ba?
Wala, sir.
Sa mga vlog wala naman. So ayan mga idol. Okay kayo. Nagbago na ang tunog ng motor ko. Nagustuhan ko mga idol, Mama Mia. Salamat 01 Moto. Maganda mga idol, hindi nila tayo pababayaan. So ibabalot nila yung stock na pipe natin, yung pinalitan. At dadalhin ko yan. Yan, sila mismo ang nagbalot. Ganyan kabait ang mga staff ng 01 Moto. That's all for today's video mga idol. So kung gusto nyo pong magkaroon ng ganitong Villain Carbon 370, PM nyo lang po sila 01 Moto. Tatlo po ang branch nila sa Parañaque, sa Cubao, at yung isa, nakalimutan ko kung saan. Basta PM nyo lang po sa FB page nila. Meron din po silang Shopee shop. Kaya na pong bahala, makipag-communicate sa kanila. Nationwide naman, pwede lang ipadala. Thank you so much for watching. Sana ay nag-enjoy ka sa video na to. Thank you so much. God bless.